Hi guys! Dito tayo ngayon sa Mulwalla. Ito pa yung sinasabi nila dito na view. Ang ganda! Mm. Guys, kita nyo. Ayan. Ayan guys. Yan si ate. Ang ganda. Parang, oh, nakita nyo yun guys. Ah. <laughs> Andun na, naglisipa, nagsiliparan na sila. Ayan na. May swan. Nakita niyo yung swan, guys? Ayun, oh. Mm. Ganda. Napaka-peaceful, guys. Tapos may mga ibon pa, makita mo. Oh, ang ganda. Ay. Kita niyo sila. Oh. Sayang hindi tayo makapag-live kasi mahina yung internet namin. Mm-hmm. Mga ibon. Guys, ah. <laughs> Ayan na sila, nagsiliparan. <laughs> Yung dalawa. Ayan yung dalawa. Ala, sige. Habulin ko na kayo. <laughs> Ay! Ayan na guys. Kita niyo yung araw. Ano na dito? Anong oras na ba? Hapon na. Ayan. Kita niyo? Lalim siguro nito. Hindi ko na makita yung ano. Ang sarap. Napaka-peaceful ng paligid. Tahimik lang. Mm. Mm. Mm.
Guys, dito tayo. Doon. <laughs> Nandun na si ate. <laughs> Ang lawak nito hanggang doon. Kita nyo? Parang akala mo dagat. Lake lang yata ito. Mana, lake lang to, mana, no? Lake lang, lake. Lake. Ito, lake. Mm, lake. Mm. Oh, may barko doon, oh. Mm, ang sarap din daw mag muni-muni. <laughs> One hour papunta dito galing Wodonga. Isang oras din ang biyahe namin dito papunta. Mm. Thank you for watching, guys, ha. Thank you so much.